Kilala niya ako, kilala mo ako, di ba?
Mas idol ko si Boss Lucio.
Oh, <laughs> tawag niya dito, Lucy. Ang dami na sinaliya motor show niya. Palpak, wala. Binenta niya na yung Raider one fifty F I niya. Binenta mo na, no? Ako, mas sikat pa ako kay Boss Lucy. May one M followers na ako, dalawa pa page ko. Guys, kayo na mag-decide kasi king ina bias to eh. Mahilig sa Raider, siyempre sasabihin niyo maganda yun, mga pang Bisaya yan eh. So tingin niyo, mas maganda tong motor ni Lucioboy. Tawanan nyo. Tawanan nyo ng tawanan. Kung tingin nyo, mas maganda naman tong motor ko, pusuan nyo. Pusuan nyo kasi mas maganda motor ko eh. Wala akong pakialam kahit lusubin ng mga rider. Kaya ko harapin ko kayo lahat, king ina nyo.
Mapu Sana mapukol ka ulit.
Mapukol king ina mo. So guys, alam niyo na, king ina, nandito na naman ako. Siyempre, ayan o. O, alam niyo na ako saan to. Dito ako nagtatrabaho guys, sa mga gusto magpagawa ng mga big bike nila dyan, mga ano, dito lang kayo. Kasi ito may napansin ako. Ano, pinapaganda niya na naman yung Raider ano niya, one fifty. Ba't anong, anong meron? Ba't pinapaganda mo yan?
Hindi pinapaganda.
Ha? Ano?
Talagang maganda na yan.
Maganda. Asang banda? Oh, patingin nga. Ano ito?
Ha?
Ano ba rin? Urig ba yan? Urig ba yan, Brembo mo?
Eh, syempre. Syempre.
Oy, ano? Di ba ano? Kilala niya ako, kilala mo ako, di ba?
Mas idol ko si Boss Lucio.
Oh, ba't, ba't ako hindi?
Hindi. Kupal yun eh, no?
Oh, di ako kupal. Ito, ano yung bata?
Huwag mong gagayahin yung mga ganyan tao.
Eh, bulag ka eh.
Ha?
Hindi, lagi ka nakasalamin eh.
Oy, di ako, di, ba't, ba't ikaw nakasalamin ka din naman, ah?
O, bulag ka daw. Bulag, ano mo?
Bakit? Ngayon lang to.
Oh, yun lang, oy, so.
Wala.
Pero, paako nga ako, meow meow. Kung ako sagit, meow meow. Kasi G, ito, ang inaano ko lagi, lagi niyang piniflex, lagi niyang pinopost. Ito, di ba, tingnan mo.
Ikaw, inutusan mo na lang yung bantay ko, tinawag mo nyaw-nyaw ah.
Ay, tawag niya dito, Lucy. Kaso G, tayo na isipin mo, ang dami na sinaliya motor show niya. Palpak, wala, wala G. Kaya sa akin isipin mo, wala pa sinasalihan na motor show yan, kilalang kilala na G. Sabi nga sa akin nung gumawa na itong motor na to, pares kasi kami ng motor.
Kilala talaga yan sa Leonel.
Ha? Bakit?
Kilala yan sa Leonel.
Anong meron sa Leonel?
I-search mo, Leonel.
Ano meron sa Leonel? Pero ito.
O, to, tanongin mo yung mga viewers, di ba?
Ikaw.
Guys, sikat to si Leonel.
Ano meron? Ano, ano, baka may alam ka, ano yung Leonel na yan?
Ewan ko.
Ah, junk shop. Sabi sa akin nung gumawa nito, yung nag-build nito si Bian, napagkakamalan daw siya si Robot. Masikat pa daw ako sa kanya. Sabi niya, eh siyempre, alam mo naman eh, ako masikat pa ako kay Boss Lucio. May one M followers na ako, dalawa pa page ko, di ba? Eh, wala naman eh.
Kapal na mukha nito talaga. Ewan ko sa'yo.
Ang bala ko kasi sana, habang wala pa yung six ten R, hindi pa umabot ng ten K eh. Lalabanan ko muna to. Dito, may kinarga kasi ako dyan na yun, hindi mo nalalaman. May bagong kinarga dyan.
Kahit ano pa ikarga mo dyan, putek, buhangin, kung ano pa, hindi mananalo yan.
O bakit? Ha? Naku po. Ihabang mo na puro putik buhangin yan. Ay, ang tawag dyan, rat look. Rat look yan.
Dahil literal na rat.
Ha?
Ang laki ng motor, walang laman yung makina.
Lapit mo dito.
Ampaw.
Guys, Meron akong tinago dito, may kinabit akong bago dito sa ilalim. Di ko muna sasabihin kung ano yan, merong pindutan dyan.
Ay, ay.
Biglang lalabas yung nitro. To, nasa na pala yung F I mo? Nasa na pala yung F I mo?
Ganun talaga pag pogi, hindi lumalabas. Baka mangitim kagaya mo.
Hindi lumalabas. Pag pogi, dapat lumalabas, nagpapakita ka sa kalye. Alam mo, ang siguro, ito ang nangyari. Binenta niya na yung Raider one fifty F I niya. Binenta mo na, no?
Nasampal ka na ba ng sampung Raider F I? Ha?
Sampung Raider F I. Kung ako sa'yo kasi, mag-big bike ka na lang. Kaya na, ang pangit-pangit ng mga Raider mo, yung mga, yung mga nagbibuild ng ganyan, mga ayasib. Mga ayasib. Mga katulad niyo.
Kung dito napapangitan ka na, eh ano ba to?
O bakit? Yan na ba to?
Basura! Alisin mo na!
Ang pangit naman talaga eh. O sige.
Ay, ay, ah, sakto to. Kabit natin sidecar.
Hindi, teka lang.
Ito sakto, kulang tayo ng sidecar.
O, teka lang. Ano sidecar?
Ayun oh, sidecar, oh, kabit natin.
Ba't kakabitan ng sidecar?
Kunin natin sidecar. Ito sidecar, kunin natin sidecar, kabit natin.
Tara, tara, tara. Ayun, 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 oh.
Kabit natin. Ayan oh, ayan, lagay mo dyan. Yan,
Teka lang.
Ayun, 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 oh.
mga yan, lagay mo dyan. Ah.
Kaya ba't kakabitan ng sidecar dyan?
Ayun, oh.
Teka lang, lagay lang dito.
Ito, yan ang mga lagay mo dyan, yan.
Ayan, yan.
Uwi ka na.
Ayan, nilagay yung basura. Mas bago.
<laughs> Yan, yan.
Kung ba't nilagay ng basura to? Guys, tingin na. Masyado tong bias eh. Mahilig sa mga ganyan. Siyempre sasabihin niya, maganda yan.
Sino ba bias mo? Sino ba, sino ba bias mo?
Ano bias ko? Di ko alam sa'yo.
O, di mo pala alam eh.
Kasi Raider yung mga hilig niya pang ayasib, di ba? Kayo na mag-decide, guys. O sige, hayaan kami tao mag-decide, oh. Guys, kayo na mag-decide kasi king ina bias to eh. Mahilig sa Raider, siyempre sasabihin niya maganda yun. Mga pang Bisaya yan eh, di ba? O guys, so tingin nyo, mas maganda tong motor ni Lucioboy. Tawanan nyo. Tawanan nyo ng tawanan. Kung tingin nyo, mas maganda naman tong motor ko, pusuan nyo. Pusuan nyo kasi mas maganda motor ko eh.
Raider.
Sa tingin nyo, mas maganda to, i-react nyo. Sa tingin nyo, mas maganda yung big bike ko, pusuan nyo.
Wala ka dyan.
Kaya king ina nyo, mga Bisaya ko yun.
Pag nilusob ko ulit ang mga naka-Raider dito.
Ano, wala akong pakialam kahit lusubin ng mga rider. Kaya ko harapin ko kayo lahat, king ina nyo.
Maput Sana mapukol ka ulit.
Mapukol king ina mo, meow meow.